Ayos to ah. Laki ah. Pwede. Oh, diyan pala kayo mga biyaheros. Meron tayong <laughs> bagong item dito. Binili ni Madam para sa atin. Wow! Ayos no? Laki. Siguro naawa sa akin dahil yung isang tumbler ko, maliit lang sa, di ko alam kung ilang ounce yun. Ito, meron palang thirty-two ounce. Cool. Mabibili ito sa Shopee. Bali, search nyo lang po, uh, Cool Insulated Stainless Steel Water Bottle. Marami siyang kulay. Bali, ayos to, okay sa akin to. Ito, meron, ito, eh. Yan, ano bang kulay ito? Parang green na something eh. So yun na yun, meron din black. Kayo na po bahala pumili. Yung description po nito sa Shopee, ilalagay ko po sa, yung link pala, sorry, yung link niya ilalagay ko sa baba. Para ano po, makita niyo po yung mga reviews doon, kung okay ba siya. Pero sa akin, okay to, quality. Lagyan ko lang to ng yelo, kasi madalas ako magbiyahe sa mga probinsya gamit yung motor natin. Siguro naawa nga si madam na nakita niya maliit na yung ano natin. Ito medyo ano to, thirty-two ounce. Yan. Siguro from province, Binangonan to Pangasinan, La Union, Baguio. Kayang-kaya. Lagyan niyo lang yelo. Ang tagal ng lamig niya. Ayos.
On the way, every scene I'm gonna slay.
Sige mga biyero.
Watch you level up today. Whoa. Main character energy living rent free in my soul. It don't stop me now. You cry out for it, can't nobody stop me now. Whoa. They can try to mute my vibe, but I'm verified inside. Try to copy all my shine, but I'm one of a kind. Yeah, yeah, I'm the moment on the way. On the way. Every scene I'm